Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, em nói từ đầu baby can you say? Mai đi con ngày, sau cái ngày nào thì nhà mình đóng con vậy? Nếu như một câu nói có thể vui, em sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười.
Oh my God! Wow!
Nếu em làm như thế trong em có không? Điên điên lắm, đêm ngay vô nhà thương, đêm ngay vô nhà thương, đêm ngay vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình tang tình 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 tang tang tang.
Hello guys, ang Katalolo.
Katalolo. Katalolo.
Katalolo.
Katalolo. Katalolo. Katalolo.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Getting no licks in the band. Legacy.
Yo! Welcome back mga katalolo! Nandito na naman ako. Yun, samahan nyo ako, kakain tayo sa Shakur kasama ang aking gulay. Siyempre, hindi niya mawawala sa video ko. Laging kasama yan. Tara na kulay, punta na tayo doon sa Shakur. Ha? Let's go! Ayan ang may-ari, nag-shake, shake, shake. Ang galing mo talaga magbate, sir. Ayan sa mga kasama niya. Nahulog mo pa, patay ka sa may-ari. Hindi nakatalikod, hindi ka nakita. Ayan, nagsasalita siya. Gwapo daw ako, mga katalolo. Ayan na nga yung pinakain niya sa amin. Mukhang masarap yan, mga katalolo. Hindi, masarap talaga yan. Actually, naubos ko nga yan. Makikita nyo na mamaya. Ayan na kami, nagkakakain na kami na. Siyempre, nandyan yung joy ko sa buhay ko. Ayan, bibigyan ko na ng sausawan. Kumakain na ako, mga katalolo. Ayan, siyempre long hair tayo. Inaayos-ayos ko yung buhok ko. Sasalita-salita ako, tinatanong ko siya, ano ba, maganda ba ang ambience dito? Ang sabi niya, oo naman, yes, ikaw pa, ikaw ang kasama ko. Tapos, kasama natin ng Shakur. Shakur, baka naman.
Yan o. Kain na muna kayo. Let's go. Inom ka muna ng tubig at baka ikaw mabulunan. Ako, hindi ka sasagutin ni Shakur. Lamon ka ng lamon, katalolo, grabe ka lumamon. Ang laki talaga ng bunganga mo, kasya ang lahat. Kahit saan ka na lang kumakain. Nako po, napakatamad talaga magluto na mag-asawang ere. Kung saan may kainan, doon pupunta. At buti na lang, nasa malapit na bahay sila Shakur. Ayan ang asawa ko, mahilig kumain. Pati ako pinakain ng Chicken Joy. Wala yan sa bida ang saya. Pero parang ganun din ang lasa. Binigyan pa kami ng sabaw with coke na tumunog. Parang etewop. Ayan, ininom ko na yung coke at naubos ko na nga. Bye-bye! Located at pag nasa Jamliner na kayo, pagtanong nyo sa Santo Domingo, nandun lang yung Shakur, dire-diretso lang kayo. And then nakikita nyo na yung maliwanag, ano yung maliwanag na kalay, yun na yung Shakur. Bye-bye mga katalolo.